Mga idol, nagluto na naman tayo ng chicken skin natin. Ito, ito karami. Ito, mayroon pa tayo dito, nakababad, sa harina, mga idol, for today's video. So, wala na nga tayo chicken skin. So, ito, nagluluto na naman tayo ng chicken skin na medyo pangbenta natin. Ito na nga, nakasalang na nga ako dito. Ayan, medyo pa-brown na naman tong ating chicken skin, mga idol. So, ganito lang maggumawa ng chicken skin, mga idol. Ayan. Habang ano yan, mga idol, hindi pa nag-brown, hilaw pa yung mga idol. Kailangan toasted na toasted yan. So para pagkain ng customer, napaka-yummy, mga idol. Parang chicharon lang talaga yan, mga idol. Yung chicken skin na yan. Ayan. Ang lakas ng kulo, mga idol. So marami tayong lulutuin, mga idol. Mga isang planggana. So ganito karami yan, mga idol, na planggana yan. So ganyan. Ito. Nilipat natin dito. So medyo butas-butas nga yung ating planggana para madidrain yung pinakatubig niya, mga idol. Para pag ano natin, laglay sa harina, hindi masyado magbasa yung harina. So kagaya nito, ito. Ayan. So medyo kinakamay talaga natin yan, mga idol. So para mahalo yung ano natin, no? Yung ating chicken skin. Ayan. Di ba? Kahit kinakamay natin, mga idol, malinis yung kamay natin. So ito, galing tayo sa paghugas niyan, hinugasan talaga natin yan. At saka tinitimplahan, kinakamay talaga natin yan. So ito, mga idol, nakasalang na tayo. Ayan, malapit na maluto yung mga idol. Mga 5 minutes na lang siguro, mga idol, luto na yan. So ipapakita ko sa ulit sa inyo. Ayan, oh. Medyo nag-brown na yung ano natin, chicken skin natin. Ayan. Wow. Yummy, mga idol. So ito na naman, mga idol, 10 kilo yan. Kailangan 3 araw lang yan, mga idol, maubos, no? Hindi, isang araw lang, ngayong araw lang, pwede ubusin yan, mga idol. So medyo ano, ipaglutuin natin lahat yan. Hindi naman nasisira yan, mga idol, yung chicken skin na yan. Kailangan natin, kahit lutuin natin lahat yung 10 kilo na yan, kinabukasan, para isi-share ko po sa inyo, magluto tayo ng paninda natin ng chicken skin. Kahit lutuin natin yan, 10 kilo, pag hindi maubos kinabukasan, so magpakulo ko ulit ng mantika. So, ilagay mo kagad. Tapos, haunin mo kagad para hindi ma-over. Alright, mga idol. So, ito, mga idol, nagluluto ako. Ayan, uubusin ko yan, mga idol, pagluluto yan, mga idol. So, ito, crispy crispy na yan, mga idol. Ito, so, ito, haunin na natin para Luto na to siya mga idol. Ito yung chicken skin natin, no? Kailangan natin, iano natin mantika. Kailangan walang mantika mga idol. Ayan. So ilagay natin dito sa ano natin. Wow. Tunog na tunog yung ating chicken skin sa pagka-crispy, no? Ayan, nakasalang na tayo ng unang salang. Ayan mga idol. Ayan. So gagawin natin, magsasalang na naman tayo ng pangalawang salang natin. Ayan. Ayan mga idol, so lagay na natin. So ayan na nga yung kalalabasan ng chicken skin natin, no? Nakaluto na tayo ng isang beses. So siyempre mga idol, linisan muna natin. So merong ano yan, yung mga kagaya niyan. Pag masunog yan mga idol, kailangan malinis yan. Iitim yung mantika natin, pagpabayaan natin yan. Kaya kailangan natin kunin yan mga idol. Ayan. So ngayon mga idol, magsalang tayo ulit. No? Ayan, kuhanin natin. Kailangan walang harina yan. Kailangan bawasan natin ng harina. Mga idol, magsalang tayo ng pangalawang salang natin. Ayan, lagay natin dito sa mantika. Dandahanin natin mga idol. Ayan. Kailangan hindi natin ano yan mga idol, unti-untiin natin. So kagaya yan, napakainit na mantika natin. So pag aapaw yan mga idol, tuloy-tuloy po yun siya, parang susunod yung mantika. So ayan, kagaya yan mga idol, konti lang bula. No, lagyan natin ulit dito banda. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan, okay. Patapusin natin ang bula bago natin lalagyan ulit, di ba? So ayan, idol, nakasalang na naman tayo ng pangalawang salang natin. So ito na yung unang salang natin. Luto na yung mga idol. Mamaya mga tatlong salang natin, pwede na tayo mag-display mga idol. Ayan. So, para mabentahan na tayo unti-unti mga idol. So talagang hinahanap sa akin tong chicken skin mga idol pag wala to. Oh. So, dito lang yung napakasarap ng chicken skin mga idol. Baba lang ng flying bee mga idol sa harap ng kampo. Bumaba kayo, mga 10 bahay lang siguro bilangin nyo. So nakikita nyo na yung chicken skin natin. Ayan, napakasarap naman talaga idol. Oo. Ayan, haluin natin para magpantay. So meron na nga nagbabrown na. So meron tayong nahuhuling paglalagay. So kailangan natin, ihalo-haluin natin para magpagitna yung medyo huli natin ilagay. Kaya, diba? Wow, napakasarap dito mga idol, yung ating chicken skin. So hintayin natin mga idol, nahahabol yung huli. Kita nyo naman mga idol, meron pang puti dito. Saka mga meron nag-brown, no? Siyempre yun ang una nating ilagay, no? Hindi naman natin ilagay lahat. So pagka ano, uulbo yung mantika. Kailangan natin unti-untiin natin para hindi ano yung mantika. Ang kulo kasi mga idol, pag malakas ang kulo, siyempre aapaw sa ating kawali. So unti-untiin natin. Ayan, kagaya nito mga idol, yung medyo puti, unti-unti natin ilulunod para magpantay sila. Yan, yan, di ba? Yan mga idol. Unti-unti natin ilulunod yan. So ganito ang ginagawa mga idol pag napakapangalawang salang na, mabilis lang mag-brown yung ano natin. So napakainit na nga ng mantika natin. Ayan o, ayan o. Halo-haloin natin mga idol. Yan. Para magpantay yung ating luto. Kasi pag hindi kasi maluto masyado yan mga idol, pagka ano, may makunat yan, pagka hindi siya maluto, hindi siya makrispy, no? Makunat yan mga idol pag hindi siya makrispy. Para tayong kumakain ng ano yan, yung pantawag yan, yung Proben, mga ganyan yung mga luto ng proben, hindi masyado niluluto yan. So, mga ganyan, tinutuhog nila ng stick yan, pero mga idol, hindi masarap yan mga idol. Medyo hilaw yung ano natin dyan, balat ng manok. Diba? Ganito, simple-simple ka rito mga idol dahil lutong-luto talaga to. Ito ang tinatawag natin na chicken skin chicharon. Ay, balat talaga ng manok yan mga idol. So ganito mga idol, habang naghihintay tayo dyan na maluto, so maghalo na naman tayo dito. Maglagay na naman tayo dito sa ating harina. So para magpagmaluto yan, meron tayong isusunod agad. Dito nilagay. Ayan. Kuha tayo dito. Lalagay natin dito. Ayan. Lagyan pa natin para dalawang salang abutin natin. So ito mga idol, kagaya nito. Lagyan natin ng harina sa ibabaw. Siyempre, para matuyo siya mga idol, mabalot na siya ng harina. Pero hindi kakapalan yung harina natin dyan mga idol. Siyempre, kuhaan mo natin ng harina yan. Parang yan natin, ilagay natin sa streamer natin na may butas-butas, no? Para hindi masyado makapal yung harina. Medyo manipis lang talaga siya mga idol. Ayun. Diba? Nakabalot na ng harina mga idol. Yan. Pagka maluto yun, yan ang ito na naman isusunod natin. Dito. So ito mga idol, nakalagay na sa harina. Ayan. So siyempre mga idol, tapos na yan. So ito naman asikasuhin natin. So paluto na ito mga idol. Ayan, haluin natin. Para paghintay natin yan, mag ano na naman tayo. Gagawa tayo ng isusunod dito. Ayan. Okay. Medyo pantay na siya mga idol. Nagba-brown na lahat sila mga idol. Oh. Ayan, siyempre mag-ano muna tayo ulit para sa parang sunod natin, sa pagsalang natin. No? Ayan. Ayan mga idol, ginaganyan yan. Oh. Bago nakababad sa mantika, yan, sa harina mga idol, siyempre bawasan mo siya ng harina. Ayan. So ayan, konti na lang yan, manipis na lang yan mga idol. So ilalagay na natin yan. Ayan. Ayan natin dito. Ayan. So yan ang isasalang natin ulit mga idol. Sunod natin yan, di ba? Ayan. So medyo luto na yung pangalawang salang natin. So medyo aunin na nga natin. Ayan. Ayan o. Ito. Ayan natin. Ayan pa. Ayan. Salang na naman tayo. Yung gilid rin. Ayan natin dito.
So medyo marami-rami pa yan mga idol. So ito, marami na rin tayong naluto. Ayan. So kailangan ma-display na natin. So dami pa itong lutuin natin. Oh. Ito, saka ito, may nakasalang pa din dito. Tayo. Ayan. Kailangan natin maubos natin ito isasalang ngayon. Halo-haluin natin para ipantay na naman yung luto. So ito mga idol, paluto na naman itong pang tatlong salang natin. So ito. Para makasalang pa tayo ulit mga idol, mag-display na tayo sa labas para mabentahan na tayo ng chicken skin natin. Ayan. Wow, umiiyak yung apo ko mga idol. So ito na po yung pang tatlong salang natin. Haluin natin mga idol para maluto na. Para makapalit ulit tayo pagsalang. Para papahingayin muna natin yung apoy natin para mag-display tayo. Ayan. Diba? Wow. Ayan, napakabenta ng chicken skin natin. So ito mga idol, nakaluto na naman tayo. So aunin na natin. Ayan. Wow, napakasarap ng chicharon natin. Chicken skin. Ay, ito. Lagay na natin ulit dito. Ayan. Wow, napakalalaki ng hiwa natin ngayon mga idol. Napakasarap to. Parang mahirap naman talaga pag maliliit, hindi masarap. Pero itong ganito kalalaki mga idol, masarap to. Ayan, lagay na natin. Ah, wala na naman mga idol. Kailangan natin, salang muna tayo ng panglimang salang. Ito, kailangan linisan muna natin para hindi mangitim yung ating mantika. Ayan. Ayan. Diba? Yan, isasalang na naman natin. Kailangan natin, ilagay natin dito. So, unti-unti natin isasalang. Ayan. Ayan mga idol. Kailangan pagsalang mga idol, kailangan maghiwalay na kagad. Ha? Ako sa mga idol, so ito, luto na rin to. Unin na natin. So, pahinga muna tayo. So, mag-display muna tayo sa labas. Ayan, haulin na natin mga idol. Ayan, lutong-luto na to ating chicken skin. Pahinga muna tayo, isang last salang muna to. So, magtakal muna tayo sa labas para mabentahan na tayo. Ayan.
Yeah, di ba? Sarap mga idol. Yummy yummy yung ating chicken skin. Tingnan mo mga idol, ilang salang pala yan. Puno na yung planggana natin. Yeah. Yeah. Okay. So medyo palamigin muna natin yan mga idol. So siyempre kakamayin natin yan. Pero hindi naman kakamayin na, no? Kailangan may gloves tayo. So ayan. Linisan muna natin. Para, kaya, so para magpahinga muna tayo. So para mag-display muna tayo sa labas. Ayan. Linisan natin. Ayan. Kaya yan. Pagpabayaan mo yung mga idol, masusunog yan. Yung mangitim yan, parang mangitim na rin yung mantika dyan. Kailangan natin, linisan natin yan. Ayan. Alright, mga idol. So ayan mga idol, pahinaan na natin yung apoy. Patayin muna natin yung apoy. So mag-display tayo. So napakarami pa yung lulutuin natin. Sa kagaya na itong niluto natin. Ilang salang pa lang yun. Puno na yung ating planggana. So ito, marami pa yan. Marami pa tayong lulutuin dyan. So tama pala mga idol, bago tayo magpahinga, lutuin muna natin to. Ito ang nakalagay dito sa harina. Para hindi na tayo maglagay. So lutuin muna natin. Let's go. Yeah. Ito na lang ubusin natin. Tsaka yung natira dyan. So mamaya tayo ulit magluto. <clears throat> Kailangan natin, ano mga idol, yung dandahanin, kagaya na yung bula na yan, oh, umaapaw sa kawali. Ayan. Okay. Ayan. Hintayin natin mawala yung bula, tapos maglagay tayo ulit. So ayan, wala na, unti na lang. Kailangan natin maglagay tayo ulit. Ayan. Mas maganda yung paglagay mga idol para mabilis makuha yung kulo na yan. Paghiwalayin mo na kagad. Ayan. Kaya yan, oh. Ayan. So may kumakanta. So ito na mga idol, luto na naman to. Aunin na naman natin. So i-ano natin, isunod na naman natin yung konti para ito, marami pang lutuin. So kailangan magpahinga muna tayo sa salang na to, last na salang na to. Pahinga muna tayo mga idol para mag-display muna tayo. So ito, luto na to mga idol. Ayan, haunin na natin. Ah, yeah. Alright. Wow. Mga idol, nakarami na nga tayo. Mapupuno na itong planggana, oh. Yan, oh. Ah. Yeah.
Ayan. Ayan, salang na natin to. Konti lang to mga idol, pero konti lang muna. So baka aapaw yung mantika natin. Konti na lang natira, oh. Pero matapos natin pagsalang yan mga idol, magpahinga muna tayo. So napakarami pa yung isasalang natin, oh. Puno na yung planggana natin. Kailangan natin pahinga muna. Mag-display muna tayo mga idol pag maluto yan. Ayan. Okay, tapos din. Ayan. Medyo nakarami na tayo sa pagluto natin. So meron pa dito mga idol. Napakarami pa yan. Kasi ang planggana pa yan. Parang wala pang bawas pero nakarami na tayo. Ayan. Ito pa. So mga idol, naluto na ngayon sinabi ko sa iyo na isasalang lang natin yung nakababad sa harina. So maya-maya tayo mga idol, so marami pa tayo nalulutuin. So ito, nakarami na nga tayo. So isang planggana na naluto natin. So bago natin i-display mga idol, so palamigin muna natin. So ayan mga idol, tapos na nga tayo nagluto niyan. So ito, i-display na muna natin sa labas to para mabentahan na tayo. So medyo mahaba na yung video natin mga idol, hanggang dito lang muna. Kung hahabulin natin mga idol, napakarami pa yan mga idol. So kailangan hanggang dito lang muna, hanggat naluto lang muna natin. So hanggat nakita nyo, ayan, ganun ang pagluluto ng chicken skin mga idol ha. So ito, napakarami pa yan. So ilang salang pa lang mga idol, parang hindi pa tayo nangalahati, pero napakadami na. Puno na yung planggana natin. Sana pa mga idol, hanggang dito lang video natin. Maraming salamat. God bless. No, mag-ingat po kayo lahat. Sa lahat na nanonood sa aking video, mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye na po sa inyo.